Mga jumbo na adenium. Ayan, oh, lalaki ng caudex nila. Mas malapad pa sa kamao ko. So, uh, sa sobrang laki nga yung mismong tag, ayun oh, nahigpit na. Tinanggal ko na nga, papalitan ko na lang. Hi guys, so ito naman ako si Abi. Maraming maraming salamat sa pagsama sa aking vlog. May dumating ako kanina, isang set ng Adenium. So yung dumating na set ng Adenium natin is uh, uh, mga jumbo na Adenium. Ayan oh, lalaki ng caudex nila. Ito nga pala yung caudex, yung pinakakatawan. Ayan, so mas malapad pa sa kamao ko. Sobrang lalaki na nila. Uh, sa sobrang laki nga yung mismong tag, ayun oh, nahigpit na. Tinanggal ko na nga, papalitan ko na lang. Um, mother type na sila. Ito, sanga-sanga na. Pwede na lang tanggalin yung sanga tapos patungan ng ibang variety uh, para maging multi-grafted sila. So, simulan na natin. Sinasawa ko na rin to. At I think ito yung pinakamalaki sa aking nabili for this batch. Siya si uh, seven three six six. So, ayun, natanggal. Nag-ready naman na rin ako ng pampalit. So, seven three six six, hanap ako ng picture. Then, lagay ko dito. As usual, uh, sinasama ko yung name uh, nung nakita kong nag-upload ng picture or uh, screenshot ng video, or if na-grab ko online, ayun nga, uh, sinasama ko na sa picture or sinasama ko yung U R L kung saan ko na-download to give credits to the uploader. So, hindi ko lang sure though, do sure ko lang do, <laughs> do, I'm sorry. So, hindi ko lang sure kung yung nag-upload na yun is sa kanya ba talaga yung picture. So, in that case, just let me know kung kayo yung original uploader nun so I can give credit uh, to you. So, yun. Ang ating pang two hundred second na variety, seven three six six.
Tali ko lang yung tag. Kagandahan nito, yung nabili ko, may kasama ng paso. At nakatanim na sila. So, yun na lang. Pag may time na lang, tsaka na lang tayo magpapatong ng ibang, uh, variety. Next is Y Saigon or Yellow Saigon. Ano siya? Jumbo na yung caudex niya, kaya lang itong isa na to, medyo nakabaon kaya hindi kita. Yellow Saigon. Galing tayo sa Miss Saigon, <laughs> punta naman tayo sa Moonlight. You are sunshine. Ay, oo nga, no, parang <laughs> galing Miss Saigon na. And I moon. Ang ating pang two hundred fourth variety is Moonlight. Pwede yung dancing in the moonlight. Ayun, sa sobrang laki na nga niya, kung napansin niyo yung pinaka-tag, yung label, talagang naka, uh, hug na sa kanya ng husto. So, tanggalin ko to. Ayan, bumakat. Ano. So, palitan natin ng tag. Moonlight. And finally, ayan, anong-ano na rin siya. Sakal na sakal na rin siya. Tanggalin ko na.
Ayan. So, kung titingnan nyo, grafted siya. Ayun, yung isang line na yun. Yan. Dun siya pinagduktong. Oh, saan dito, dito dinuktong yung scion. Tapos, so, ibig sabihin, itong nasa ilalim na to. Yan, one, two, three. Yung tatlong nasa ilalim ay yung kung ano yung variety nitong caudex. Yung nasa ibabaw, yun yung butterfly. Then, si butterfly, nagkaroon na ng isa, dalawa, at tatlong sanga. So, ano na siya? Uh, sanga-sanga na nga siya. That, tapos, pwede na natin siyang uh, kunin yung scion at iduktong sa ibang varieties na naman or sa uh, ordinary adenium para magkaroon tayo ng additional butterfly na variety. So, eto naman yung picture ng butterfly. At palitan ko na rin yung tag. So, ito nga yung pang-apat sa ating variety na siyang magiging ating pang two hundred fifth na variety. Ayan, sobrang dami na nating varieties ng adenium. two hundred plus na sila. So, again, marami pong salamat sa patuloy na pagsama sa aking vlog. Samahan niyo po muli ako sa mga susunod pang videos na ating i-upload, mga halamang susubukan nating alagaan at mga hobbies na ating itatry. At uh, hanggang sa muli.
Like and subscribe and click the bell button.